Hello everyone! Welcome to Family Long Channel! So ito na nga guys ang part two ng aking paggawa ng arc balloons para sa birthday ni Keshara. So eto, pinagpatong-patong ko na sila at gagamitan natin sila ng tali para sila ay hindi maghiwa-hiwalay. O, diba? So ang ginawa ko ditong, uh, motif ay yung kulay rainbow. Yun nga lang, hindi kasi lahat ng ano ng balloons ay magkakakulay. Merong light blue, may dark blue, may light green, may dark green. So yung first seven, yung first na line ng, ng balloons is yan yung color rainbow. So yung sumunod dyan is pinag-ano ko na lang sila, pinaggaya-gaya ba yung light, yung mga light colors. Ayan, kasi nga dahil nga ang binili kong balloons ay, uh, mix, color mix siya. So, hindi lahat is magkakatulad talaga ng color. So, ayan. Pero okay lang, <laughs> di ba? Kasi maganda naman ang kinalabasan. So, ayan. Halos ano, malapit na maging kasing taas ko yung paggawa ko, yung paggagawa ko ng arc balloons. So, itong arc balloons na to, nag-start akong, uh, mag-ihip nga ng balloons, di ba? Umaga pa lang. So, inabot na ako ng hapon sa pag-ano, sa paggawa ng arc balloons. Kasi nga sobrang busy ni nanay. Siyempre, multitasking tayo, hindi lang tayo nakafocus sa paggawa ng balloons, di ba? May mga household chores din na kailangan tapusin. So, ito na nga guys, malapit na ako matapos sa paggawa ng arc balloons. Konti lang aking idadagdag. Actually, nung nailagay ko nga yung arc balloons, parang feeling ko nga is kulang siya ng <laughs> dalawa pang, dalawa pang ano, patong. Pero okay lang, hindi man siya masyadong halata, di ba? <laughs> Ako lang ang nakakahalata siguro. So, ayan, malapit na ako matapos dito. Konting-konti na lang. At ayan na nga guys, tapos ko nang, uh, pag-anuhin, pagdikit-dikitin ang mga balloons gamit lang ang tali. At ito na nga, ilalagay ko na siya sa aming wall. Dito ko napili kasi nga meron kami dito, uh, sofa. So just in case na magpi-picture taking kami, saktong-sakto, diba? Saktong-sakto sa likod, merong art balloons, and then yung number eight, and then yung my happy birthday. And then, ayan, diba? Ang ganda sa ano, ang ganda sa picture taking ng mga bata. So, ito na nga, sinisimulan ko nang ikabit itong art balloon na ito. Talagang pagka hindi ka sanay at hindi ka masyadong marunong sa paggawa ng ganito mga D I Y, eh talagang matatagalan ka talaga sa pagkakabit. Nakailang ano ako dyan, nakailang ulit ako <laughs> sa, sa pag ano, sa pag pag-alis, pagkabit, pag-alis, pagkabit kasi nga hindi siya pantay. Kasi itong paggawa ko ng arc balloon na ito is second time ko pa lang itong ginawa. First kong ginawa ang arc balloon nung birthday ni Alexander. So ayun na guys, ikakabit ko na ang aking ginawang D I Y na number eight.
Talaga ako is na ano na, nawili na sa paggagawa ng D I Y kahit sabihin natin na medyo madiwara, di ba? <laughs> Kahit na medyo matagal siyang gawin, talagang inaano natin, pinupush natin yung mga ma-, mahaba ang pasensya sa pagdi-D I Y. Ayan, caring carry yan, ah, di ba? Gusto kasi ni Keshara yung light blue sa taas and dark blue sa baba. So, sinunod ko lang ang kanyang, kanyang request. Itong happy birthday na ito is matagal na ito since ano pa, nung, nung baby pa si Alec, ito na yung ginamit namin. Actually, meron pa kami isang happy birthday. Yun nga lang is ang motif naman nun is yung pang ano, pang, ah, yung Indian motif naman. So, hindi na yun ang pinili ko. Kasi nga dahil nga may balloons, eto na yung perfect na happy birthday display na pa-partner doon sa art balloons. O, diba? Ang tiyaga ni nanay. At talaga namang paulit-ulit talagang tinitignan niyaan kung pantay ba talaga. Pero okay lang naman, no, kahit naman hindi siya pantay. <laughs> Okay lang, hindi naman mapapansin niya ng mga bata. So, ayan, tuloy pa rin ang aking pag pagkakabit dyan ng happy birthday. At ayan na nga, tapos ko nang ikabit ang happy birthday, ang number eight, at ang art balloons. At nandito na nga kami sa pinakamasayang part, ang paglalagay ng mga candies sa mga bags. Kasi ito ay pamimigay namin sa mga classmate ni Keshara. Itong dalawang anak ko, hindi magkamayaw kung sino ba ang maglalagay ng mga candies doon sa mga bags. O, diba? Gusto nung bunso, siya lang. Ang gusto naman ni Keshara, dalawa sila. Pero syempre, sabi ni nanay, kailangan dalawa silang maglalagay kasi nga, ito ay birthday ni Keshara. Kaya siya dapat ang ano, yung first na maglalagay. Pero syempre, si bunso hindi papatalo, di ba? Ganyan naman talaga mga bunso. Hindi papatalo sa mga, sa mga panganay. So, thankful ako kasi nga, tinutulungan ako ng aking dalawang mga Junakis. Kanina umaga, si Keshara, sabi niya, gisingin ko daw siya na maaga para tutulungan niya ako na mag, mag, ano, mag-prepare. Eh sabi ko, may pasok ka anak, hindi ka pa makakatulong kay mama. So ngayon, ito kakarating lang niya from school, naabutan niya ako na nagbabalot na ng mga candies na ipapamimigay sa mga bata. And ayan, tumulong na sila. At ang nakakatuwa pa nito, sa tuwing magbubukas kami ng candies, tinitikman nilang dalawa. <laughs> Kaya sabi ko, baka naman wala na tayong maipamigay ng mga candy sa mga classmate mo. Kung kada bukas ng candy, eh, titikman nyo, di ba, <laughs> nababawasan. So ayan, Ayan guys, kung ano lang, tuloy-tuloy lang kami sa pagpapak ng mga candies dyan. Ah, di ba?
Un, deux, trois, quatre, cinq, huit.
Ang saya-saya. So ako man ay natutuwa dahil, ah, sobrang ano, sobrang supportive din ng aking mga anak sa akin, lalo na pag nakikita nila yung paghihirap ko sa paggagawa ng, ng mga D I Ys, lalo na yung aking asawa, na ano siya, na-appreciate niya yung paggagawa ko ng mga ganitong mga D I Y na ito.
Un. Viens là-bas, allez. Oui.
D'abord, on donnait beaucoup et après, c'est
Sabi niya, ang galing-galing ko daw. <laughs> At ang tiyaga-tiyaga ko daw sa paggagawa ng mga D I Ys.
Mais,
Ewan ko ba, ganyan na tayo, di ba? Pag nagiging nanay na talaga is nagiging, nagiging practical na tayo.
mais maintenant, mets comme ça. Mets comme ça.
Kesa nga naman bumili ka pa ng mga pang-design, ng mga ganyan.
Non, you need to put no.
Kung kaya mo namang gawin, eh di ikaw na ang gumawa, di ba?
Go. Un,
Makakasave ka pa.
out.
So ayun na nga guys, tignan, uh, panoodin nyo na lang kami na nag-aano dyan, naghahati-hati ng mga <laughs> candies.
Non. Un pour chacun.
At pasensya na kayo, hindi nyo maintindihan yung dalawang bata kasi nga ang salita nila ay French.
Faut que tu regardes bien.
<laughs> So ayan, si Alec, ang sabi niya, siya ay maglalagay ng mga candies sa bawat, ah, bag.
Deux,
So ako naman, chine-check ko yung mga nilalagay niyang mga candies kasi nga baka mag-doble-doble, kaya bawat lagay niya, chine-check ko talaga at binibilang ko talaga. Pero masunurin naman siyang bata. At chine-check din naman niya mabuti at binibilang niya mabuti kung ilan na ang kanyang nailalagay na mga candy sa mga bags.
encore deux.
Ah, diba?
Ici. Et ici aussi. Voilà, mais
Où?
tout. Deux, trois, quatre, oui.
On a mis un là.
Quatre, cinq, six. Non, non, t'as déjà. T'as déjà.
Mais ici.
Voilà.
Ici, on a que.
Ici, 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 voilà.
Il nous reste, il nous reste un ici et,
Bon. Un. Très bien. Très bien.
et un autre ici.
Et ça, c'est pour, pour vous.
Et moi aussi, je veux visiter après ça, oui.
Oui, ça, c'est pour vous. Euh, pour, oui, pour vous, ce n'est pas la peine d'avoir un sac.
C'est pour...
Hein?
Oh, les, les coca sont tout au bout, les sucres. Oh, les coca aussi.
Voilà. Un six, c'est bon. Il y en a encore avec un.
Eh, tu me donnes, parce que ça vient d'ici.
Ouais.
Il faut que je mette encore ici.
Ouais. Un, deux, trois, quatre, cinq. Ici. Cinq, six.
Voilà. six, sept, et encore. Et huit. Voilà, ça c'est pour vous. Ok, mais...
Mais on a déjà des comme ça. Ils sont là.
Mais c'est, oui, c'est parce qu'on a divisé.
Maman, j'ai envie que c'est moi qui porte.
Mais maman, on a déjà.
Deux. Maman, alors que ça, et ah, maman, alors que ça, pour l'anniversaire, elle porte deux sacs, moi deux sacs, toi deux sacs.
Mais,
Maman, j'ai déjà un avec moi.
oui, mais encore.
À moi encore.
Voilà, maintenant, on va mixer.
Hey, est-ce que les gros peuvent mettre dans le sac?
Mhm.
Est-ce que les gros peuvent mettre dans le sac?
Non, ensuite, j'ai besoin de ça, s'il te plaît.
Des verres. Des... Maman, des verres. Oh! Maman, et regarde. Maman.
Un,
Maman, moi aussi, je fais.
deux, huit. Non, non, huit. Huit.
Pour moi?
Non. Cinq,
Six, huit.
huit.
Et, Al et Alec, neuf et dix. Mais les petites sœurs et petits frères.
Bon, pour vous, ce n'est pas la peine. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept et huit.
Et Alec et moi, ça fait neuf et dix.
Maman et Alex et moi, ça fait neuf et dix.
dix verts.
Mam- Maman, je pourrais mettre des bonbons.
Elle, moi.
Je pourrais mettre ce bonbon dans ça.
Attends, attends, il faut qu'on... We need to divide.
Elle, on te donne.
T'inquiète pas, maman.
Non, pas comme ça.
Elle, que ça, que ça, que ça. Toi, que ça, regarde. Toi, tu mets en haut et moi, je mets en bas. Elle, c'est Kesha, c'est Kesha qui met en haut, c'est sa place à Kesha et en bas, c'est ma place à moi.
Maman, mais comment on prend un pâte avec main?
Non, avec... Euh,
Je vais diviser deux.
donne-moi, donne-moi... Attends, I need uh,
Poule. Mais ça sont, ça sont bugs, ça sont folles.
wait, spoon and... Uh,
Ça, c'est bête. Bête, ça sont folles.
Pas goûter.
no.
S'il te plaît.
Okay. Donne avec un aussi.
Oh non, moi, je veux coca, moi.
Oh non, moi, les coca, moi, les coca, je veux bien.
Mmh. C'est trop bon cela.
At ito na nga guys, ang itsura ng aming decorations. O, diba? Meron ako ditong pa-arch sa may, sa may pintuan para naman pagpapasok yung mga bisita, yung mga bata is makikita nila meron agad na bubungad sa kanila ng mga balloons. At si Kishara, idea niya yan na maglagay ng balloon sa taas ng ceiling. So, dahil yung balloons is wala naman siyang ano, yung effect na talagang lilipad siya, diba? So, inano ko na lang siya, nilagyan ko na lang siya ng tape sa taas para dumikit siya doon sa, sa ceiling namin. So, napagod yung da-, dalawang bata kaya nanonood na sila dyan ng T V. At eto naman, dito ko muna nilagay yung mga ano, yung mga gift ng mga kids, and then yung kanilang drinks, ang candies, ang kanilang plates and glasses. Kasi nga, mamayang gabi is magbe-bake na ako ng cake para sa, syempre, para sa birthday girl. O, diba? Ako man ay natutuwa dahil maganda ang naging outcome ng aking, ano, ang, ng aking paghihirap, pagtsatsaga sa paggawa ng D I Y. Ah, diba? Sobrang nakaka-proud. Proud ako sa sarili ko <laughs> at nagagawa ko ito ngayon. Kasi noong dalaga ako, hindi nga man ito nagagawa. <laughs> At syempre, wala naman akong gagawa that time. O, diba? Ngayon guys, ito na nga ang araw ng birthday ni Kishara. So, Wednesday ang celebration with the, with the classmate of Kishara. So, ito, tuwang-tuwa siya at, ah, sobrang saya niya kasi darating na ang kanyang mga classmate. Hindi nga siya makapaghintay. Maya't maya akong tinatanong kung anong oras na ba at kung anong oras darating yung kanyang mga classmate. Ang sabi ko sa kanya, huwag kang mainip dahil dadating sila. I'm sure. Kasi nga, pag kami nag-i-invite ng mga classmates, ganyan, nagsasend kami ng messages via WhatsApp. Kasi hindi ka pwedeng mag-, magdala ng invitation sa school. Bawal kasi yon. Ayan. So, ito na nga ang mga handa ni Kishara. Tuwang-tuwa siya. Nag-bake ako ng donuts. Ayan, may chocolate, chocolate with candies, and then with coat ng sugar. Kasi nga, syempre, hindi naman natin alam yung bawat, ah, taste ng mga bata, di ba?
Ça fait un
Ayan, merong ano, may mga candies, merong chips, and, uh, mini pizza, merong rolled, uh, rolled cake, and then yung cake ni Kishara na aking ginawa, yung vanilla cake. So, ayan na nga guys. Thank you so much for watching, and also, uh, don't forget to subscribe and, uh, uh, comments, and share sa lahat ng aming mga videos. And also, click the bell para lagi po kayong updated sa aking mga videos na ina-upload. So, ayan guys! Enjoy muna ang mother and daughter and son. Kasi si Jusawa ay ano, nasa, nasa room, siya ay nagwo-work. Hindi namin siya pwedeng uh, i-disturb. So, kami muna mag-iina. Mamayang gabi na lang yung aking Jusawa dyan. So, ayan. Meron pa pala akong ginawang crepe. And then, yung appetizer ng mga kids, yung may, may cheese. Ayan, oh, yung cheese stick. Ang Tapos, mamaya, bababa yung mga bata sa may cellar kasi doon namin sinabit ni Jusawa yung ginawa kong D I Y na pinyata. Ah, diba? I'm sure matutuwa yung mga bata. So guys, thank you so much for watching once again. Bye-bye!